Kung ang ilang magkarelasyon, panonood ng sine o pagkain sa labas ang kinasanayang aktibidad para sa date. Ang iba, fitness activities ang paraan para makapag-bonding. Nakakapaglaan na ng oras sa isa't isa, magkatuwang pa sila sa pag-aalaga sa kanilang kalusugan. Balitang hatid ni Vicky Morales.
Tumatakbo ba kayo sa mga marathon o fun run? Malamang nakita nyo na ang mag-asawang Dennis at Cecil Mendoza. Suot ang shocking pink na damit.
We have this tagline that we got na "In the pink of health." So the color of the pink symbolizes sa amin na we stay healthy.
Parehong busy sina Dennis at Cecil bilang mga engineer, kaya sa pagtakbo nila sinasamantalang mag-bonding.
Actually, through running, for example, you're running 42 kilometers or long distance run 21 kilometers. We get to capitalize yung route to talk. And then minsan we fight <laughs> of things. And then we make sure when we reach the finish line, settled kami.
Bukod sa pagsusuot ng pink, naging panata na rin nilang magkasamang tumakbo para malusog daw sila sa pagtanda.
'Di ba? Iba yung confidence mo eh kapag fit ka. Inahalintulad namin yung running sa relationship na merong start, may finish. And in between start and finish, it's a long journey.
Kung sina Dennis at Cecil, pinagtitibay sa pagtakbo ang pagsasama, ang mag-asawang Jean at Don Gutierrez naman, e sa gym pinagtagpo ng tadhana. Customer noon si Jean sa gym at si Don ang kanyang personal trainer.
Mahirap na talaga mag-isa eh. Kaya kailangan talaga merong body-body system or magpupush sa'yo.
Sa paglipas ng panahon, ang dating mga gym buddy, nag-workout din ang relasyon at naging mga lifetime partner na.
Siyempre kinilig kasi it's a different kind of proposal kasi di ba usually mga proposal is punta sa restaurant, ipipresent ng ring yung guy. Tapos yung sa kanya kasi, kahit na sabi nga niya, after niyang mag-run is meron siyang iniindang sakit, pero tinapos niya yun kasi meron siyang mission, which is to propose.
Hanggang ngayon, dala nina Don at Jean ang kanilang pagiging health buff mula sa pagwo-workout hanggang sa pagtimpla ng fresh fruit and veggie juice.
Para kasi sa akin, syempre to live a long life and yun, during those times na nagja-jogging kami, nag-workout kami, yun yung parang pinaka-bonding namin. Nagkukwentuhan kami, that also, kumbaga, nagiging deeper yung relationship namin as
Sa karera ng buhay, wala raw imposible. Kasama na riyan ang mahanap ang iyong minamahal. Baliwala raw ang mga pagsubok sa araw-araw basta't may karamay sa hirap at ginhawa para malusog na harapin ang bukas.
Vicky Morales, GMA News.